Ayan, hello mga kalingap. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat na nandyan. Nandito po tayo sa lugar ng Lopez sa Barangay Zone 7. Ayan, shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. So ayan, balikan na naman natin, no, si Tatay Pato. Pangalawang araw po sa paggawa ng kanyang bahay. Araw po ng Martes. Martes, Miyerkules pala. Yan, shout out din sa ating mga kasamahan sa landing pad, J. Murillo Vlog, Kalingap Lydia, Billiones Mix Vlog, of course myself. Then shout out din sa ating mga sponsor sa pabahay ni Tatay Pato, no. Ayan, so nandito po tayo mga kalingap ngayon sa release. At i-check natin yung bahay ni Tatay Pato. So ayan, so ayun. Nandyan na. Shout out sa mga sponsor dyan. Ating mga sponsor. Si Irene DBs, DB, Win E, Bel Santos, CCI, Salinaygan, Kalingap, Super Mario, CC Miracle Lover, at sa isang tao na ayaw magpa-mention. Thank you sa inyong thank you sa inyong tulong dito sa bahay ni Tatay Pato. Ayan na. Parang walang nagbabago. Sandali. Walang nagbabago. Ano to? Ayun. Sandali. Wala mang nagbago. Ngayon pa. Walang pagbabago. Walang pagbabago po ang nangyari. Ngayon pa lang ko nakita, oh. Cutting. Ayun, may pagbabago pala. Ito lang nagbago.
Diyos ko Lord, merong ano. So ay mga kalingap, so meron tayong puntahan na tindahan. Dahil doon daw nagkuha na sila ng tinapay pang snack nila sa umaga. So alamin natin kung magkano yung utang ni Tatay Ripato sa tindahan. Yan. Nagkuha kasi sila ng snack, guys, pang snack. Okay. Hello po. Magkano po yung kuha ni tatay dito na tinapay?
Bali, 58 po.
Lahat na yon?
Opo, 36 po yung bun, saka isang yelo, saka yung isang pinamerienda daw po yun.
Okay. Ito oh, pera. Thank you. Yan, nabayaran na natin yung kuha sa tindahan mga kalingap.
Ano abuhan?
Maganda abuhan dyan.
Kayo ay magandang abuhan, di aayusin niyo ang abuhan ninyo. Kayo lang naman ang hindi marunong mag-aan ng abuhan. Yung kabilang yon ay lalagyan ng yung yero north para pag ano ng pagluluto, hindi masyadong maano ang pagluluto. Asan ba yung kalan mo? May kalan ka baga? Bumili ka.
Wala, sira na.
Ay, yung kalan mo, nisira mo, ano ka na lang ng uling. Pag wala mo kang gatong, sa baba ka na lang magagawa ng may gayon, hindi na dyan, para kayo hindi mausukan ng madumihin yung inyong bahay. Ganoon yun. Ay, ang
Yan mga kalingap, ibigay natin yung ano, yung kanilang sahod, no? So pangalawang araw nila sa trabaho guys, no? So pangalawang sahod nila to guys, no? Kuya, kuya. Yan. Yung sahod nyo.
Bukas natin bigyan yung grinder. Gagamitin pa natin ay.
Ah. Gagawin pa yan, huwag mo munang ano, every ano yun, no? Every day. Every day 140, wala, magkano yun?
150.
150 every day. Okay.
Sa Saudi na yung barina? Hindi pa.
Oo. Huwag muna sa uli, di pa tapos.
Wala tayong maya kilan.
So every day 150 yung barina.
Antay lang gamit ay.
Oo, kasi hindi pa tayo tapos eh.
Bukas, dali na yan. Tapos ng gamit yan. Dapat mabuo ito bukas ng mabuo at dito naman titirahan namin.
Oo. Sana mabuo na kuya. Oo.
Isang araw. Ay, ayos na yan.
So na yung ano.
Mahulog ka dyan!
Kuya, itong ano, yung gate na to, anong paraan nito? Pag may pintuan na.
Pag may pito na, pwedeng tanggalin.
Tanggalin na lang to, palitan ng bagong pintuan.
Hindi, ganito na lang. Pwede, hindi, tatanggalin tong yero at may pintuan naman sila.
Or ganyan na lang yan.
Pinaka-gate na rin nila, protection.
Oh, pwede rin, pwede, okay.
Pipinturahan na lang ng hindi naman amusin.
Tama, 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 tama din.
May gate sila.
Yun na yun, oo. Ito, tanggalin na to, tatay, ah.
Oo, tanggal na.
Yero.
Yero.
Sama-sama, pipinturahan ng bago yan.
Oo, kasi sama sa pintura yan.
Tapos ito, aayusin na ito. Yung lock na yan. Kakabit ng maganda yan.
Tatay, walang ano dito, ah, maliligo, ah.
Hindi, ayoko pati bawal.
Mabubulok yung ano, haligi.
Gagalit ako minsan liligo.
Oo.
Ha? Ayun ka na, hoy!
Merienda? Merienda na ba yan?
Makauna.
Ginagamit pa nila yung pako.
Makaon ka na. Makaon.
Ang dos, ginamit na.
Basta pa naman, marami pa yan.
Ano yun?
Ito, marami pa rin yan. Pwede, kala mo.
Ano yan? Ha?
So, tayo ay ano, yan, oras na, tapos na yung trabaho, guys.
Yan?
So, ayan ano, nakita nyo na na.
Ano yun nga?
Nako, natanggal! Natanggal na! Yung ano.
Ay, may tayo na!
Tayo na, mama! Hoy!
Basta lang!
Ma!
Ah.
Ma! Wing! Wing! Hoy! Ay, bingi eh.
Bingi, bingi. Tatay Pato, ako ay mag-uwi na.
Oh, sige. Uwi ka na. Okay na.
Oh, sige, bye-bye, tatay.
Bye-bye.
Mula na, maambon na ang mga kalingap. Tayo ay mag-uwi na rin. Uwi na rin tayo mga kalingap. So, mga yun ang mga kalingap, no. Tayo uwi na, no. So, mga 4:30. 4:30 na po. Yan, tinigil yung trabaho ng 4:30. Yan, tumigil sila ng 4:30, guys. So, meron pang mga natirang Hardiflex, guys, no? Hardiflex, mga ang natira dito, guys, ay tatlo na lang ata, guys, no?
Galit kayo. Wala ako tambay, hanap buhay ako.
So, tatlo na lang. Tatlo na lang.
Sabi ko pala kayo, ito, ulam. Hanap buhay ako. Gagalit pa kayo.
Hanap buhay ka, nagagalit si nanay?
Oo.
Bakit nagagalit si nanay?
Tambay ako, itatambay ako.
Nag-aaway na naman kayo, nanay. Panay na lang kayo ay.
Kaya mama, hindi doon nagagalit.
Pag panay kayo away, walang blessing na darating sa buhay natin. Ano, tatay?
Oo, doon din na yan. Ako. Ay, ito, ulam. Ito, ulam mo. Kain na kayo. Ang bata naman.
O, ilagay mo na lang. Baka kainin ng aso yan pag once na ilagay mo dyan.
Kain na kayo.
Ano yan? Hapunan yan?
Hindi, yan na.
Snack lang? Snack lang?
Hanap buhay ako.
Ray, yung grill, ipasok mo doon, baka maano ka.
Hanap eh.
Ipasok mo yung grill.
Oh.
Lalagay daw yan sa bintana dito sa iyo.
Hanap buhay ako. Galit kayo. Tatambay pa.
Ah. Yun, ano.
Galit kayo.
Diyan.
Pasok mo yan dyan para hindi manakaw yan. Baka matimbang yan. Bakal yan. Bintayan doon sa ano.
Tatambay, hanap buhay ako.
Hanap buhay ka. Galit si nanay. Bakit nagagalit si nanay?
Ewan ba doon?
Dahil wala ka, hindi ka nagpakita.
Papa, nanabo ako doon.
Kaya nga, matagal ka kasi nagpakita. Namimiss ka na kasi ni nanay.
Ibang mo doon. Mama.
Hindi ako.
Oy, sali mo to.
Oh, kain na kayo.
O, kain na kano, nanay.
No.
O, sinarado na ni tatay yung gate, oh.
Ito pa, oh.
Oh. Para wala na, oh, hindi na kayo matuluan dyan. Maganda na yung ano ninyo, hindi na kayo mabasa. Kain na kayo.
Ito pa rin.
Maglablab kayo, maglablab, mahal-mahal.
Ray, pala, Ray, oh, isang...
So ayan, ito yung mga kahoy. Ito pa natirang kahoy.
Oo.
Mga pira-piraso.
Ay, ganun, ganun.
Ay, tatay, uwi na ako! Uwi na ako, nay! Tatay Pato! Uwi na ako! Ah, bingi. Andun, no, sa sulok. Ano. Ayan mga kalinga po, andun, no. Nagsandok si Tatay Pato ng pagkain nila at inasikaso niya yung asawa niyang matanda. Asawa ni Tatay Pato matanda, 86 years old. Si Tatay naman ay 50. Ayan. So tayo guys, uwi ay umuulan na po. Bye bye guys. See you later. Yan mga kalingap, so sasakay tayo ng tricycle, papunta tayo ng terminal. Terminal po tayo. Terminal lang Gumaca. Ayun.
Uy, pwede to.
Maghintay pa isa?
Oh. Gusto mo, tayo na lang dalawa.
Eh.
Ha? Doon tayo mag-aantay.
Yun, nandun po yung palengke sa unahan po. Malakad lang po yung palengke, no? Mula dito sa may release. Release po, nandito yung release ng mga skates. Ganyan. 20 doon, 20?
15 na yan.
15? Kuha ka na isa, kay sayang ang biyahe.
Kaya nga.
Oo. Yun, yun.
Hindi ka kasya dito.
Doon lang po ako sa waiting shed.
Kuya, sa may vulcanizing. Vulcanizing.
Vulcanizing daw.
Yan, thank you. Ups. Okay, nandito na po tayo sa... Ayun. Yan guys. Sinakyan nating jeep. Nandito na po tayo sa bahay, sa landing pad guys, no? Oras po ng, ano na bang araw, oras ngayon? Ayan, nandito na tayo. Ayan. So, naunahan tayo ni Kalingap Lydia. Nandito na si Kalingap Lydia guys. Lagyan natin ito yung payong natin kasi basa ulan kasi doon. Dito, hindi umulan dito sa Gumaca. Mainit dito. So, nandiyan si Kalingap Lydia, no kayang ginawa? Aba, nagsungkit sila ng mangga. Yun. Hoy! <laughs>
Ang natutuwa, pinanonood ko yung aking live.
Ah, bakit?
Ano dyan kasi Jubal?
Nanood nga ako, nanood man ako. Ah.
Naputol na wala na signal.
Nawala, bakit nawala signal?
Ay, awan.
<laughs> Ayan, nandito na po tayo sa bahay. Ang init pa eh. Ay. So, ayan, shout out sa ating mga kasamahan natin dito sa landing pad, Gumaca. Ayan, si J. Morillo Vlogs. Mamahaw na daw. Si Kalingap Lydia, nandyan. Ayan na.
Shout out!
Naunahan tayo umuwi, no? Naunahan tayo. Si Billionis Mix Vlog.
Billionaires Mix Vlog at myself. Then shout out kay Kuya Bas Santos Matubang, no? Yan, tapos na naman. Tapos na naman tayo sa ating isang araw natin sa ating mission. Okay, bye-bye guys. Ay magkwento pa pala ako, ganito yan ha.
Nagkaroon na ninungin at ninangin si Jubal. Tapos meron pang Papa Winnie.
<laughs> Papa Winnie. Sabi niya, oh, "Mama Mara Mara yuhu." <laughs> Yung ganun. Tawa. Yuhu daw. Yuhu. Tawa ko ng tawa eh.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.